Tawagan mo tong driver na itulo lang niya diri ang power bank. Tignan mo lang.
Punta ko na lang doon, ma'am.
Yes, meron po tayo iba pang lawyer. Madami sila dyan sa ating legal team na naghahanda para dyan.
Ano mangyari?
Na ako bilang isang Pilipino sa nangyayari sa ating bayan ngayon. Nagpapasalamat kami sa suporta ng mga tao.
Boss, saan ka banda?
Sir,
Ay, malapit ka ba? Malayo? Pwede bang maiwanan dyan? Patid lang sana yung battery pack ba? Ay, power bank.
Yeah, so kailangan ko sumakay.
Oo. Yung power bank lang. Ilak mo lang yan.
Gumagalaw ba? Oo. Lupat na po. No. Sa Hague. Kailangan ko kausapin yung abogado ko. Okay.
Pati yung wire niya, dala yung sa iPhone.
Sabihin niyo yung 9 dati.
Boss.
Ano lang? Ikaw lang ba?
Thank you.
Ma'am, sa akin, ma'am.
Wait lang. So,
Ay, wag na lang, boss. Diyan ka na lang.
kailangan
Sandali lang.
ko gumalaw, umalis para matulungan na si President Duterte.
Wait lang po, wait lang po.
Nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa pagpapakita ninyo ng pagmamahal sa bayan at sa pagpapakita ninyo ng pagdepensa sa dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa inyong mga mensahe ng pagmamahal at suporta. Maraming salamat.
Marami na pong umiiyak, ma'am.
Ma'am, may bagong update ba? Ma'am, may bagong update po ba kayo?
Amin na po, ma'am.
Ikaw na lang.
Kakalipat kasi
Magbibigay ng update si Senator Bong Go kung anong mangyayari.
Sir, may update po ba sa plane?
Kakasarado lang po ng pintuan. Nagtataxi na po.
Naka-take off po ba? Hindi pa po.
Ayos lang kami, Sen. Medyo maingay, Sen. Medyo maingay.
Sir, kamusta sir?
Okay lang, okay lang.
Okay na tayo? Okay na. Sige po, Sen.
Sir, kamusta sir? Ano nang update doon? Paalis na ba yung plane?
Ngayon lang po, may tumawag na sinara na po yung pinto at nagta-taxi na. They're about to take off.
Anong feeling sir? Anong naramdaman nyo? Nung una nyo nalaman nyo?
Malungkot.
Sir, sorry sir, malungkot.
Narinig yung mga tao.
No sir.
Yung sinasabi nilang TRO, wala pa. TRO.
Sige, sir.
Pakinggan nyo. Siyempre malungkot ka dahil pasensya na, medyo kanina pa ito namamaga yung malungkot ka sa isang tatay na ginawa niya ang lahat para sa Pilipinas. Salamat!
Sir, what time yung na-receive yung ano, napapatake off?